Tayo, ito po yung ulam namin.
Hindi nakaraw eh.
Pinagluto ko si Inang ng bangus.
Mamaya ka na lang akong ulam.
Ayan, kakain po kami. Hello.
Nanay Elizabeth, love you po.
Ah, mamaya na kayong ulam ah.
Ingat ka lagi at kumain ng marami, sabi ni Yam sa O F W.
Mm, kayo.
Kain ka daw ng marami.
<laughs> Salamat po.
Ayan na, Sis Mercy. Inano ka na nila, Sis Mercy, oh, sinasubscribe ka na, oh.
Oh. <laughs>
Okay lang yan, Inang. Wala, pare-pareho lang naman tayo dito.
Andito ako, nandito ako sa ano.
Okay lang po yan, hindi naman po yan kita niyan.
Oh. <laughs>
Ano na po yung taba?
Mm.
Wala. Walang taba, no? Hindi mataba.
Pwede ko. Pwede ko. Manang, tignan mo kay Manang.
Nakasubscribe na po. Kain po kayo.
Ayan na. Tapos bigyan mo si maghati kayo Yasmin. Dahan-dahan naman durog na oh.
Kain po tayo, Sis Mercy.
Pati lang ako makukuha dito kalate.
Mm-mm. Tapos bigyan mo na si Yasmin, dalawang Yasmin dyan.
Saan banda sa Antipolo sila Nanay Elizabeth? Sa Kupang Antipolo.
Ay, huwag ka maano, durog oh.
Ah, si Siyam.
Mm, doon na kayo, kunin mo na yan lahat.
Ayan, pwede na. Sa Kupang Antipolo.
Doon na kayo kaya ano.
Hindi kami naligaw. First time kong pumunta dito, diretso ang biyahe namin.
Doon kayo.
Pagbaba namin, ayan na yung bahay nila.
Doon na kayo. Diyan oh.
Ha?
Hmm, nawala yung plato.
Doon na kayo bigla ay, kasi doon na kayo dalawa.
Kumain ka na, be?
Doon oh.
Kumain ka na? Gusto mo
Oo, di ba
Upo na kayo
subuan kita?
pinakain ko na siya?
dyan.
Gusto mo subuan kita, be? Wow, sarap ng inihaw. Ayan, oh, si Sikoy Bams, oh.
Tapos na po na ah.
Inihaw na bangus. O, yun.
Sabi mo tapos na po.
Ayun.
Mukhang ano dyan, kumakain sila.
Inang, kain ka ng inihaw, Inang.
Sabi mo, baka wala silang tambay. Magtambay kayo dyan, ah.
Ito, Inang, oh. Tanggalan kita ng tinik.
Kanina ka pa. Ako?
Ayan, Inang.
Kain po tayo, ma'am.
Kain daw tayo, sabi ni Inang.
Team Puruda, kain.
Ayan.
Ate An, ate Ma'am Ana.
Ba't wala ako? Ang laki. Oh.
Ma'am Ana, kain tayo.
Kain, be, kain kayo ng kain, be, ha? Huwag kayong mag-away.
Oo.
Ayan.
Isa.
R M G Rowena Milyares, T V Kape tayo, sabi ni R M G.
Huwag kayo maingay dyan, huwag kayo maingay.
Kay sis ba, maraming kape.
Diba baka baka
Ano mo? Ano hindi naman totoo yun, no?
i-silent ko to.
Kain po.
Kaya baka,
Kain daw.
Huwag mo ka sa akin yung sabaw, Gigi.
Padikit po, ma'am Daphne. Ay, Sis Mercy, dikit na po tayo. Nung kahapon, nag
Ah.
Mm, kain po tayo.
Kapatid I M G Bernard uh, Vlogs, andyan si Kapo.
Nanay, ilan po yung tambay?
Mm.
Susubukan kita.
Ikaw, inaya ko, Rowena Milyares, sabi ni T V Budol yan, sabi ni R M G.
Holiday.
Ang hirap talaga may kudnim na tayong budol, ano? Ano ba yan?
huwag yan.
Ano ba yung unang code name?
Ano yan? Huwag yan,
Code name?
Ano?
maano ka dyan, makikita ka ng tambay.
Um, ano ba yun? Pasa. Ano?
Hindi.
Drawing.
Drawing.
Mercy Verha, Miguel shout out. New dikit ako sa'yo.
Mm.
Sis Mercy, pakibaba na lang yung link mo. Ating ipin. Ayan si Inang kumakain po ng bangos.
Huwag mo dikitan, be.
Kain po tayo.
I, ano mo yan.
Ha?
Ila-live, i-premiere.
Kain po tayo.
Doon ba si Kapi o si Sikoy Bam? Lalabs, ting ting tang.
Yun lang.
Ayun lang. Ako wala na akong alam dyan sa kape na yan.
<laughs>
Tinambayan ko lang si Sally, sabi ni Yams.
Ilan ang ano? Tanong mo nga kung ilan yung tambay.
Ilan daw, uh,
Hindi ako makapasok eh.
si Sikoy Wing, ilan daw yung nakatambay dyan kay Sisi Yams, ah, kay
Nakatambay ako.
Dapat twenty-five.
Sally? Sabi daw ni Kapitana, dapat daw twenty-five.
Kapitana.
Subscribe ba din po ako? <laughs> Ano yun ibig sabihin ni Sis Mercy?
Sinubscribe mo siya.
Opo, Sis Mercy. Ikaw pa, nakasubscribe po ako sa iyo. Out muna ako, ma'am na ma'am. Salamat po sa pinanood sa video mo. Salamat ha.
Napasarap tayo ng kain ah.
Dagdagan mo ng kanin do.
Sarap sa ano.
Ubusin natin yung kanin ni Inang.
Malinamnam yung
Ang dami ang kanin, hindi, wala mo.
parang
Nakadita lang kasi ako ngayon.
Kain, kain ako.
Hindi. Dito lang po, Sis Mercy. Pwede ka rin po. Mayroon po tayo dyan nakapin po. Pwede nyo rin dalawin po.
ay, hilis.
Lahat po yan, puro legit sa Team Kuroda namin.
Punta po kayo sa ano, tambayan.
Si Sis Mercy, magkita kayo doon. Si Sis Mercy Lee, magkita po kayo dyan sa binaba kong pin. Pindot mo lang yan.
Ano po yun? Ano po yung legit?
Pindot mo lang yan, Sis Mercy Werham.
Legit.
Yung
Andoon si Sis Mercy, nakatambay.
Ibig sabihin ng legit.
G C.
Legit.
Legit yung totoong ano, totoong English.
Parang ikaw po, legit ko pa po, na, na supporter.
Mm-mm.
Oo. Ano ginagawa mo?
Ang dami kong hindi naiintindihan.
Boss Kalaw, kain tayo.
Tanong lang po kayo sa G C pagka hindi nyo na-get yung term.
Hindi ako pumupunta doon, nahihiya ako.
Huwag kayo mahihiya.
Titignan ko lang yung mga may ano, premiere, ganun,
Sino?
Ngayon, Minerva.
sa G C.
Mm-hmm.
Titignan ko lang po,
Nahihiya daw siya.
Kanino?
titignan ko lang po yun.
Sa G C.
Hindi ako pumasok.
Aray, bitaw. Tapos bitaw ah.
Tinitingnan ko lang, tapos pag nakita ko na yung mga may premiere, may ano, ayun na, tatandaan ko na yun.
Uy, kain lang kayo ha.
May si Mama.
Huwag mag-aksaya ng pagkain, kain ha.
Huwag ka lalabas. Huwag ka lalabas.
Hmm, nandiyan si Wakirat yung anak ko.
Huwag palabasin yan.
Sino yan? Sino yun?
Yung anak ko, yung anak ko,
Yung anak mo.
Si ano?
yung madaldal.
Ha?
Yung madaldal na anak ko, yung, yung, yung bunso, si
Sino yan si ano?
Madaldal.
Jennifer.
Jennifer!
Kain
Ay, po.
Kain tayo!
na.
Ay, ah, pumasok.
Kain ka na!
Kumain na pala.
Padad daw daw si Jennifer. <laughs> Sabi ni Inang. Teka, kain tayo.
Kain po.
Ayan, may bangus oh.
Opo.
Pasensya na po sa bahay na.
Ay, wala yan. Pareho lang tayo.
Ang kulit pa ng mga anak ko.
Parehas lang, parehas lang yung bahay natin.
Sus, ang sarap nga.
Isuda pa nag...
Kinantahan nga ako ni Jewel Joy.
Isuda pa nagpagkada kita doon.
Ayan.
Kinantahan nga ako ni Jewel Joy.
Ay, isuda, isuda dito.
Ganda ng boses.
<laughs> Ay, mana po sa akin.
Na, ah, ay na po.
Ay! Kayo na ang pinakain
Pagka, pagkanta
Maganda daw po
niya.
Ah.
boses ng mama ko.
Hindi, ako naman nagluto si si Kuy Wing. Ako na malingki. Binamalingki kami ni B-Mix doon.
Manang Rowena. Nay, manganta.
Mm, oh. Oh, ayan, manganta daw.
Mm.
Ayan, kumain si Inang, oh.
Oh, ate ito sa lusod dito si Daak. Idak na nagimas si Dak na eh.
Oh.
No, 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 pa nga imay.
Um,
Awan man si Daak ko.
Ah, mm.
Mm.
Nala, oh, cellphone mo.
Nagluto na yung manong tigastoy. Oh, nakara nakarabaki si Daan.
Tatrabaho po kasi ako eh.
Si si Daan may nga dati ko ah.
Ano po? Opo.
Tawyo, mantika. Idirabe eh.
mauubos na namin yung kanin niyo.
Ay, sige lang ho.
Pinobraw. Mga tay manang.
Mumurahin lang po yung bigas namin ah.
Rowena, ah, Miss Rowena, subscribe na po ako, sabi ni Mercy Verham.
Ito na nga, oh.
Ano? Nakasubscribe na daw sa iyo si ano, si Rowena, si Mercy Verham, si si Kuya, si si Koy.
Nilibla si Daan. <laughs> Sana, sana all, inal, inal daw ate yun.
Narinig mo yon, si si Koy?
Atay. Kuma, inal daw datoy. Nya, kanayon sila. Mama na ate yun. <laughs> Manang Rowena, mama na ate. <laughs> Libre. Na, naiwas si libre, gayam.
Usapan na talaga namin ni Inang to, dito kami kakain. Kami magluluto, kami kakain.
Nagpuli damot, uri na akong gamgamitan, sige lang tamat. Mm. Saan ka pa?
Ay, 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 ay.
Buti na ako.
Ano yan?
Pasok ka sa team namin.
Oh, maganda.
Kaibigan mo naman si ano eh, si Mercy Lim.
Maganda doon. Masaya.
Mm, si Mercy Lim, P M mo lang kung gusto mo sis Mercy pumasok sa aming team. Magtutulungan naman tayo doon. Aman inang, naimas di libre, hihihi.
Oo, naimas nga talaga. Wala ko. Nagimas si libre.
Si Sweng yan.
Mm-mm.
Kumainal daw ate niya.
Hi, si Sweng. Miguel love shout out.
Sinupay nga pati umay, nga may magpasinda kanya. Isupay tagluton, isupay ti tamang pag-anang, saan ka pa eh. Oh.
Shout out si Sweng.
Nagimas. <laughs> Naiwas si libre, nga talaga.
Ano yun?
Pasensya ka, ano ka man, ay, amana, ano, di ka makukuha, ano ka, di ko ta, amumot, sa alang akwa. Mm. Iso nga pasensya amon.
Busog ka na, be? Sure ka?
Tartar, tartarusan ako manang.
Hmm, ano ka?
Kasta ti bumakot.
Ito kay Tita Bes, sinira mo yun ako.
Nang ka manang.
Bis, ano mo kaya si, si inang mo, oh, nang, ano, nang tanggalan mo ng tinik?
Nang ka manang. Manang tayo na.
Tanggalan mo, be.
Agan nagkatanga ka nayon, hangka nga mubayban tabagim.
Ang tinik, tanggalan mo ng tinik, ha. Di matinik si Inang.
Baka ulam mo. Ito.
Ulam, asan yung ulam mo?
Ito.
Andyan yung ulam niya. Sawa na sila dyan.
Hmm.
Masarap yung isda, no? Pag inihaw, bino.
Mm. Nagimas. Nagimas sa tayo ko na yung tuno sa.
Awan problema, Inang, sabi ni Bonso. Awan problema, Inang.
Kaya magpaliwanag ka, bakit wala siyang jacket?
Mm. Hindi, hindi nga. Yung ano niya, yung uh, kapon okay lang yan, ganti-gantihan lang.
<laughs> Ana, balos-balos lang.
Si Sweng.
Ay, madida.
Oh, palos-palos lang, baga.
Mad, madida tangaramid dan.
Mm-mm.
Manang, mayat ka.
Si Sweng, wala daw siyang jacket din. <laughs>
Mayat kayo dahil kaya aramidin da kanyayo, madi ah.
Palos-palos lang baga.
Balos-balos, binalsan na kamutan.
Balos-balos, balos-balos baga.
<laughs> Mitsi kayo.
Ano, soft drinks pa kayo? Bili tayo, bili.
May royal ba?
Bili kayo, Royal.
Ada.
Bi- bigyan mo, be.
Mm-mm.
Yung malaki?
Mm-mm.
Andito sa ano ko, yung nasa ano ko, yung nasa barya
Magkano yun?
Hindi, huwag ganyan amo.
ko, be.
Magkano yun?
Yung plastic, ah.
Ano ba naman yan, oh? Huwag ganyan, Duy-Duy.
Yung malaki pa, kasya na sa atin.
Oo, wag na masyado to. Kanina, si, J, si Elisa kanina pa yung
Umalis ka na dyan. Para tayo ano, oh.
Royal naman eh,
soft drinks.
Oo, yung ano lang po, nasa bote.
royal.
Hmm.
Yung malaki.
Herbal P eight seventy-six, mega mega love shout out.
Magkano yun?
Maraming salamat sa iyong pagdalaw. Bigyan kita ng moderator, bro. Maraming sara- salamat, Herbal P H.
Wala lang din.
Ito na to ah.
Ano? Yung barya, yung barya sa plastic, andyan sa plastic lang.
Huwag mo inumin yung R C ko. Ako lang iinom ng R C.
May plastic doon sa bag.
Ah.
Mm-mm.
R C ko yan. Matuloy yung lalamunan ko. Wala akong R C.
Inang.
Opo.
Magreklamo yung lalamunan mo.
Magkano yun?
Ito, inang. Ayan.
I don't know.
Hmm, dami ba dito ma?
I don't know po.
Sige lang. Para hindi na maano yan masyado na.
Dali mo to. Yung malaki bilhin mo.
Pwede mo yan.
Huwag kang bugol ko, bebe. Doon ka.
Yan. Sama ako, ate. Yung one point five.
Ayun, mega mega love shout out.
Ilan yan?
Nabusog na ako.
Magkano yan?
Salamat, Inang, sa iyong papakain sa amin.
Wala.
Tingnan natin kung kasya yan.
<laughs> Ako nga nakikain sa kanila.
Okay na yan?
one point five.
Naka, mm, naka,
Ah, magkano yan?
Oh, bahay mo to eh.
Oh, sige na.
siyak tinakipangan.
Royal one point
Ang ngay suda tinakipangan kanyak, siyak tinakipangan. Is lima tang tapay si dao. Mm. Nagimas.
Love na love ko to si Inang. Ngayon ay akin na siyang balikan. Okay. Nakita, nakita ko yon.
Huwag ka na puma... Huwag ka na sumama! Huwag na!
Ano, mega love shout out. Ay, sige. Magpapaalam na ako ha. Bye-bye. Maraming salamat sa inyong pagtambay.
Bye.
Bye daw, sabi ni Inang. Maraming salamat.
Bye, Ma'am Ra, Mga, Mama Ana. Ingat po palagi, Master World.
Oo, sige, bye-bye.